Okay. Ganito po ang paggamit ng dahon ng talisay. Ito po ay dinarang na po sa bahay kasi po ay nandito tayo sa ospital. Ito po ay dinarang na po sa bahay bago po dalhin dito sa ospital.
Ang dinarang ay yung nilaib.
Oo, ito. Nilaib ba? Nilaib.
Laib.
Nilaib sa apoy ng bahagya para huwag masunog. Ngayon, kung dahil nadala na siya dito sa ospital, ito naman ngayon ang gagawin natin. Lalagay natin siya ng langis. Kada dahon. Tapos ipahid natin, ikalat natin sa buong dahon.
Yung mga hindi alam na ano.
Yung mga, by the way pala mga kabukid, yung mga hindi nakakaalam dito sa dahon ng talisay, unang-una po, pag po hindi niyo po alam at talagang walang-wala tayo ng ospital, ito po ang pansamantalang nakakatulong sa ating nararamdaman. Katulad po ng may
tubig sa baga.
Ito. So, ito po ay nakakasipsip ng tubig sa ating baga. Kasi napatunayan po namin, nung unang lagay po namin kanina ay wala pa pong 30 minutes ay naglabas na po siya ng tubig sa kanyang likuran.
Pawis.
May tapal ng
dahon
ng talisay. So, yan. Wait lang guys, lalagay natin sa likod niya. So, ayan mga kabukid. Tatanggalin na po natin yung tinapal natin. Titignan natin.
May ilang minuto yan? May 5 minutos na po. 10 minutes. After 10 minutes.
Oo. So, after 10 minutes, ito na yung kalalabasan ng inilagay natin sa kanyang likuran. Dahan-dahan natin siya tanggalin. Ayan. Guys, kakaunti pa. So, ayan.
Marami, marami.
So, yan guys. Yan. Yan oh. Kita nyo guys, umaagos ang tubig niya. Kasi sandali lang natin inilagay. Tapos, inalis na agad natin. Siguro kung tinatagal natin, baka mas marami pang tubig ang lalabas sa kanya. So, yan oh. Kitang-kita nyo naman.
Sandali lang natin siyang inilagay, tapos tinanggal na agad natin.
Dami mami.
So, how much more kung pinatagal natin yung pagkadikit ng dahon ng talisay sa kanyang likuran.
Ay, iniiwasan niyo baka matuyo kasi matuyo yung
Iniiwasan kasi namin baka matuyo yung pawis at bumalik uli sa kanyang baga. So,
balat. Pumasok uli sa balat.
yan. Yan guys. Kita nyo yan.
Ang dami, mami.
Medyo madami-dami na ulit. Yan guys, kita nyo yan guys. Siyempre, pupunasan natin kasi baka bumalik sa kanyang loob ng balat.
Ang iniiwasan daw na matuyo sa
Ito yung iniiwasan namin eh, na matuyo ulit. Kaya kailangan pupunasan ulit natin. So mamaya guys, ulitin ulit natin. Titignan natin kung mababawasan ang kanyang pagpapawis sa kanyang likuran. Pero lalagyan pa rin natin ng dahon ng talisay. So temporary, mamaya na namin lalagyan. Tatakloban muna ng kanyang damit. So guys, kita nyo naman.
talisay.
Talisay. Patatlong take na natin to. So, ito yung patatlo. Hindi na namin binidyohan kung paano namin ilagay kasi nakita nyo na naman kanina.
Nakita niyo yung
So, ito lang ngayon. Kaya namin inulit-uli. Titignan talaga natin kung gaano siya karaming magtubig sa kanyang likod.
bibig.
Ayan no guys. Isa pa lang yan guys. Hindi pa nalalahat natin tanggalin. Yan oh, kitang-kita nyo guys. Wala akong nilalagay na tubig. Patanggal nga kami ang iyong tali. Hindi tali sa dibdib. Yan. Kita nyo naman, tuyong-tuyo ang aking kamay. Wala akong nilalagay na tubig para lang magtubig siya. So, totoo po yan.
Tanggal ko na, mami.
Yan. Yan. Ang dami talaga niya, oh.
Ang dami talaga, mami.
Yes. Hindi talaga nauubos ang kanyang pagtutubig sa kanyang buong katawan.
Likod pala, sorry. Yan. Ang dami. Oh, so guys,
Pakiramdam ko talaga, mami, na tulo.
tuwing gabi guys, mayat maya ako naglalagay ng towel sa kanyang likod. So siguro guys, ganito karami tuwing magpapalit kami ng face towel sa kanyang likuran. Ganito guys karami. So kung nakakalimang palit ako guys, so ganito din karami ang naiipon naming tubig. Kung maiipon namin. Yan, ganyan na guys. Yan, o diba? Pero ito po guys, yung walang dahon, ito po siya. Yan, ito po, walang tubig. Nung nilagyan po namin ng dahon, ito na po ang kinalabasan na may mga dahon ng, ang tawag ng talisay na dinarang sa apoy. So guys, dadry na natin kasi
Tissue na lang, mami.
tissue na lang. Okay, wala akong tissue na sa baba.
Anong tissue, oh? Nasa baba.
Uy, nahulog ata.
Ah, tissue. Ano nabuhusan ko? Ano mo?
Tapos na.
Para madry, para pag tissue. Dry. Maraming tubig talaga kasi. Pakiramdam ko nga natulo.
Yan, okay na. Tuyo na siya. Grabe, ito siguro sa gabi, ganito karami ang iyong pinapawis kada palit, oh. Ito mo, parang pinipiga ang katawan mo. Hmm?
Nagtatulo sa puwitan ko yun ah.
Oh, agusan eh.
Baka ako talaga ano. Grabe nga ah.
Mm.
Nang grabe mga pawis.
Yan po ang dahon ng
Tubig, pawis.
Yan po ang dahon ng talisay. May tinapal sa likod. Nagpo-produce po siya ng tubig sa kanyang likod.
Kasi siguro lang namin.
Ayan.